Hello, hello for today's vlog. Magandang hapon sa inyong lahat. So kami ay magpo-food trip dyan sa aming sa kabilang bahay, sa aking kapatid. At binigay sa akin itong mga to. <laughs> Ako daw ang magluluto. <laughs> Naudot yung pagpunta nila sa sentro. Tatambay sana sila doon. Eh, naisipan nila dito na lang dahil yung mga binili namin ay may tira pa. So ito ang aming lulutuin. Ito, kikiam. Magpo-food trip daw dyan sa labas. So tara mga kananay, simulan na natin magluto.
Nagpainit na nga po pala ako dyan ng mantika para sa lulutuin na fries. Dinamihan ko na nga ng mantika dahil marami-rami nga itong lulutuin ko. At habang po nanonood kayo sa aking vlog sa pagluluto ng aking fries, huwag niyo pong kalimutan muna mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mama and Isabella Vlog Episodes. Ang buhay naming mag-ina. Maraming salamat po kung ikaw ay nakasubscribe na sa aking YouTube channel at maraming salamat po kung ikaw ay nanonood ng aking mga vlog. So ito na nga po ay sinimulan ko na nga maggayak ng sibuyas bawang para sa gagawin kong sauce. Sauce para po sa kikiam at squid ball. Pero inuna ko munang lutuin yung mga fries kasi para pag nagluto ako ng kikiam at mga squid ball ay hindi maghalo yung amoy doon sa fries. Tapos sinimulan ko na nga rin maggisa ng sibuyas at bawang para nga sa sauce ng kikiam at fish squid ball. Dati po mga kananay, nung hindi ko pa po ipinapanganak si Bella ay nagtitinda na rin ako ng kikiam at squid ball, tapos yung mga merienda, mga banana cue, tapos meron din po ako sari-saring store. Natigil lang po yun kasi nung nagsimula na ako magbuntis, kaya hindi ko na naituloy yung pagtitinda. Dahil wala na nga rin akong katulong sa pagtitinda noon, ay itinigil ko na muna ang pagtitinda. Nag-focus na rin lang ako sa aking pagbubuntis hanggang sa naipanganak ko na nga si Bella. Maganda nga rin tong itindang mga kikiam at fishball dahil bukod sa medyo konti lang yung puhunan mo ay meron ka rin na magandang dilhensya. Ayan, naihalo ko na nga yung mga ingredients dyan para sa kikiam na sauce at pakukuluin na lang natin ang pakukuluin habang ito ay maging malapot.
Nagpaplano nga ulit ako na magtinda nito dito sa amin kasi total naman ay nakakalakad na rin si Bella, tapos medyo okay na rin ako, nakakagalaw na rin ako. Sabi ko parang gusto ko na ulit na magtinda nito. Kasi minsan mga kananay, naboboryo din ako dito sa loob ng bahay. Siyempre alam mo na, nasanay rin ako na meron din akong pinagkakakitaan sa sarili ko. Meron din akong bang nagagawa sa buhay ko na may maitutulong rin ako or may alam niyo na, 'di ba, yung siyempre kailangan din natin kumita sa sarili natin. Hindi lang yung nandito lang tayo sa loob ng bahay, mag-alaga, magluto, maglaba, 'di ba? Sabi ko magkaroon lang ulit ako ng sarili kong puhunan, magsisimula ulit talaga ako magtinda ng mga ganitong negosyo. Kasi kumikita naman ako dito eh. Kasi yung bahay namin idaanan ng mga sasakyan, nasa along the road lang naman kami. So sabi ko sayang naman yung pagkakataon na ito na gawin ko ulit para may pagkakakitaan at pagkakaabalahan din ako. Ayan na nga mga kananay, naluto na nga itong aking nilulutong sauce para sa kikiam, o diba? Madali lang naman tong lutuin eh. Natutunan ko lang naman to no, sa panunood din ng YouTube. Hindi naman ako dati marunong nito dahil nga sa may YouTube, kaya pasalamat din tayo sa YouTube dahil dyan din tayo natututo sa pagluluto na kung anong gusto nating iluto. Tapos na nga rin maluto yung aking mga fries. So sinunod ko na rin itong kikiam na ipiprito. Tapos ito, ayan, nakaluto na nga rin ako ng squid ball pala. So marami nga iyan niluto ko dahil marami na nga rin kami kakain yung mga nandyan sa kabilang bahay. Malapit na nga po ako matapos nito mga kananay sa pagluluto. So makakakain na rin yung aking mga kasama dito sa bahay.
Luto na yan.
Eto na po mga kananay, tapos na po ako sa pagluto, nakagawa na rin ako ng sauce. So marami na nga itong nagawa ko. Oh, diba? Ang sarap. Ang sarap. Cravings na rin po ba kayo? Oh, gawa na rin kayo ng ganito mga kananay. Kung marami din kayong kakain, edi magbili na rin lang kayo sa supermarket, tapos ikaw na lang din ang magluto, o diba? Napakasarap. <laughs> Ayan mga kananay, kakain na po tayo, kakain na pala kami.
Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo po ulit kalimutan mag-like, mag-comment, at please subscribe to my YouTube channel.